Ang ibig mong sabihin, kasama ka sa picture taking nung nag-ano ng L G B T. Tapos ngayon sa ayuda wala ka. Ay bakit ba kaya mga ayudang yun ay hindi ginawa nung pagkatapos ng eleksyon? Ba't ngayon malapit na uli ang eleksyon yung mga ayuda na yan?
Una po sa lahat, ako po talaga ay naniniwala na walang sino man ang naging mahirap dahil sa pagbibigay. At dahil po sa ating pagbibigay, tayo po ay may mga napapasaya. Gayon din, napakasarap pong maging isang ordinaryo at maging isang simpleng tao lang tayo.
Kasaludo.
Isang mapagpalang araw pong muli, maadong adlaw sa inyong tanan, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Gaya ng dati, nandini kami at nagkakwentuhan sa opisina ng aming mahal na mayor, Sali. At dahil nga ni, kaliwat kanan ang bigayan ng mga ayuda ngayon, ay isa ito sa aming napagkwentuhan dahil magabigayan daw ng ayuda sa mga miyembro ng L G B T Q. At dahil lingid naman sa inyong kaalaman na itong si Mayor Sali ay miyembro ng L G B T Q. Gayon din ang iba pa naming kaibigan, gaya ni Vice Joanna at ni Bonsai.
Mayor! Ay ano nga ganin yung nagamarites doon?
Ay, tinanong lang, sir.
Ay, sus ko po, halatang halatang nagamaritisan kayo, kayong tatlo ay.
Yo, sir, may ano ngayon?
May,
May ano po ngayon yung mga L G B T?
May, ayuda.
Opo, may
Mabuti pa kayo ah. <laughs> Nagalabasan ng mga ayuda talaga ngayon ah. Ha?
yung mga kabo ay Abigail rin po.
Ay bakit ba kaya mga ayudang yun ay hindi ginawa nung pagkatapos ng eleksyon? Ba't ngayon malapit na uli ang eleksyon yung mga ayuda na yan?
Ay, yan ang hindi ko alam, sir.
Ay, pero kasama ka doon.
Sa L G B T? Ay, sabi, sir, eh, pag may nakakasali.
Oo. Huwag kang maniwala doon. Ang pinag-uusapan L G B T. Doon sa isang parte mo naman bilang mayor ka, doon sa inyong pagkor ay ibang usapan din yon. Pag hindi ka binigyan, hindi huwag mong tanggapin. Ah, ganun lang naman yun eh, di ba?
Oo.
Ay, ano ka na? Ano nga ka mong nagkamarites? Ah, ah.
Ay, tinanong lang, sir.
Ay, nasaan yung ating ano din eh? Yung ating kaibigan?
Nakikita, sir.
Ha?
Hindi ko nakikita.
Kahapon ay binahugan ko yun ha, ng karneng baboy ha?
Yung ating alaga.
Alaga ano? Eh,
Ay, yung pala na nalalaglag lang siguro.
oh, inalaglag niya yung pagkain.
Nalalaglag niya.
Ay baka namimili. Ang gusto ay McDonald o kaya ay Jollibee.
Yan. Barangay official. Mar Francisco mo yan eh.
Ah, dami na nagkabigay na.
Ah, ah, ganun ano.
Ngani.
Paano yung mamaya ay meron din yung mga kabo?
Sinong hinatid niyan?
Si Vice Joanna, sir.
Si, ano,
Si Vice Joanna? Matanggap doon sa L G B T?
Oh, yan oh, natanggap na oh. Nakatanggap na yan, natin tinawagan na uli ayo.
Ay si, ano, yung ating taga Marinduque.
kasama din yun, si Bonsai.
Si Bonsai.
Oo.
Okay, very good. Sana na may ma- makatanggap sila at talagang dapat nilang mapakinabangan yan.
At dahil nga ni po, personal kong nakausap si Vice Joanna at wala daw po siyang natanggap na ayuda sa hindi malamang kadahilanan. Nag-effort pa naman yung tao sa patawag nila at sumama pa sa picture taking. Tapos walang matatanggap na ayuda. Anong klase yun?
Basta ang maipapayo ko sa inyo, yung mga inapagbibigay sa inyong mga ayuda, ay tanggapin ninyo. O, tanggapin ninyo, pero matuto na kayo. O, pagdating ng eleksyon, ay iboto nyo yung inyong mga gusto talaga. Kasi yung mga yung ayuda, isipin ninyo, imagine ninyo, pagkakatapos ng eleksyon, walang mga ayuda kayong naririnig. Walang ayuda kayong nat- napapakinggan. Walang ayuda kayong nakikita. Pero ngayon, kita nyo, pag malapit ng eleksyon, andyan ang mga ayuda. At pakatandaan ninyo, yan ay pera din ng taong bayan, ha? Na dapat nyong tanggapin. At tandaan din ninyo, Mayor, wag na wag kayong magkakaroon ng utang na loob, ha? Kung sino man ang magbigay sa inyo niyan. Basta ang akin, maging matalino kayo, gumising na kayo, iboto ninyo yung inyong kursonada.
Yun ang tama.
Oh, kita mo, sangayon ka dun, Mayor?
Yes, sir.
Okay.